Po ng mga salita ng Diyos at uh, alam po natin ang salita po ng Diyos ay siyang nagbibigay po sa atin ng lakas, sigla, no, sa ating uh, buhay espiritual. Okay? So, dito po sa Romans chapter eleven, paalaala po ito ng ating Panginoon na ang sabi po ng ating Panginoon sa pamamagitan po ni Pablo, kanya po itong isinulat. Sabi po dito ay uh, sa wikang Tagalog, hindi tamad sa pagsisikap, mataimtim sa espiritu, mapaglingkod sa Panginoon. So ang tatlong bagay na ito ay napakahalaga, paalaala po sa atin bilang anak po ng Diyos, na una, sabi po ng ating kapatid na Pablo, ay uh, hindi tamad sa pagsisikap. Sino hong tinutukoy dito na hindi po dapat maging tamad sa pagsisikap? Pag sinabi pong pagsisikap, ibig sabihin yung, yung atin pong paggawa, no, sa ating Panginoon. Pagsisikap, ibig sabihin ay uh, uh, ginagawa mo ito ng may uh, katiyagaan, no? Ginagawa mo ang mga bagay tungkol sa Panginoon na may kasipagan, no? Kaya nga sabi ni Pablo ay hindi tamad, no, sa pagsisikap. Okay? At ito po ay uh, naka-address po ito sa mga anak po ng Diyos, no? Kasi ang hindi po anak ng Diyos ay tamad po talaga yan sa Lord, no? Hindi talaga yan <laughs> magsusumikap. Hindi po talaga po yan gagawa, no, tungkol sa ating Panginoon. Siyempre, bilang tayo ay mga anak po ng Diyos, eh, katulad nga po sa uh, sinasabi po ni nanay na yaong ulan ay ulan lang po yan. Tayo ay Kristiyano, no? Tayo ay anak po ng Diyos, okay? So, mas uh, ano pa ba yung ulan o ang panahon kaysa sa ating Panginoon? Siyempre, lahat po yan ay hawak po ng ating Panginoong Diyos na buhay. Kaya, ito po ang napakagandang paalala po sa atin na hindi lamang po kayo, kundi maging po sa akin, no, sa ating lahat na mga anak po ng Diyos, na ang sabi po ni Lord, hindi tamad sa pagsisikap. So, bilang Kristiyano, kailangan tayo magsikap, no, sa lahat po ng aspeto ng buhay natin. Of course, no, hindi lamang po tayo magsumikap para, para kumita ng pera, hindi lamang tayo sumikap para magkaroon ng magandang buhay, kundi dapat din tayo ay magsumikap sa atin pong <clears throat> paglilingkod, no, sa ating Panginoon. So ano pa pong sabi dito? Mataimtim sa espiritu. Pag sabi pong mataimtim, ang ginagawa po niya ay talaga hong Galing sa puso, no? Sa kaibuturan ng kanyang puso, ginagawa niya ang mga bagay tungkol sa ating Panginoon, no? Eh, sinasapuso niya, mataimtim sa espiritu, sa buong buhay po natin, at uh, ang ginagawa niya, hindi ho niya ito ginagawa para po kung kanino man, sa tao o sino man, kundi ginagawa po niya ay ito mataimtim para po sa ating Panginoon. Kaya ang atin pong ginagawang ito ay kailangan mataimtim na ating paggawa, no, sa ating Diyos na buhay, no? Kaya ang totoong mataimtim na gumagawa sa ating Panginoon ay uh, hindi po yan siya nag-iisip ng uh, tinatawag na na nakakaabala sa kanya sa paglilingkod po sa Lord, no? Kasi maraming Kristiyano po ngayon na para bagang paglilingkod ay tinatawag lamang po na ningas kugon, no? Pag sabi hong ningas kugon ay kung ano lang po yung gusto niya, uh, gagawin niya.
Simula lang.
Pero pagka ayaw niya, ayaw din niyang gawin, no? Pag gagawin niya, pagka, pagkakailangan niya, no?
Sa simula lang.
Sa simula lang, sa umpisa lang, no? Pagdating sa gitna, sa dulo, eh wala na. So yun po yung ningas kugon. Sandali lang, eka nga, yung kanyang paglilingkod sa Lord. Bakit? Kasi po, ang kanyang uh, naramdaman sa kanyang puso, hindi ho mataimtim na kanyang paglilingkod sa ating Panginoon, no? Hindi ho mataimtim. Kasi kung mataimtim talaga ang ating paglilingkod sa Lord, no? Ay eh, malalim, ibig sabihin, pag sabing mataimtim, kasi malalim po yan, no? Yung iyong uh, paglilingkod sa ating Panginoon, ay talaga hong uh, hindi po tayo uh, hihiwalay, no? Sa atin pong Diyos na atin pong pinaglingkuran. Okay? Sabi pa po dito, mapaglingkod sa Panginoon. So, sa madaling salita, ay uh, kailangan ay uh, maging masigasig tayo at magsumikap tayo sa atin pong paglilingkod sa Lord, no? At dapat mataimtim din yung ating paglilingkod po sa ating Panginoon, no? Alam po yan ni Lord kung ano po ang ang nilalaman, no, ng ating puso, ng ating buhay sa atin pong paglilingkod sa Kanya. Kasi ang atin pong paglilingkod sa Lord, hindi po yan naging walang kabuluhan, no, sa harapan po ng ating Panginoon. Katunayan po, may sinasabi po dito ang ating uh, kapatid muli na Pablo, no, kanya po uli uh, sinabi po ito sa aklat po ng Hebreo chapter six, no?
Verse ten, anong sabi ho dito? Sa wikang Tagalog, sapagkat ang Diyos ay hindi di matuwid upang limutin ang iyong gawa at pagpapagal ng pag-ibig na inyong naipakita tungo sa kanyang pangalan. No? Ang Diyos daw ay hindi po yan di matuwid. No? Ibig sabihin, ang Diyos ay matuwid. No? Matuwid po ang Diyos. At uh, ang Diyos ay uh, hindi po niya kinakalimutan yung ating mga ginagawa, yung ating pagpapagal, no? Ang ating pag-ibig sa Kanya, of course, na atin pong ipinapakita. No? Katulad po nito, ay ipinapakita po natin uh, tungo po sa Kanyang pangalan. Siyempre, kaya tayo gumagawa dahil po sa Panginoon, dahil po sa pangalan po ng Diyos. Dahil kayo ay naglingkod sa mga santo at naglilingkod pa rin. So, verse eleven, at ninanais namin na magpakita ang bawat isa sa inyo ng gayon ding pagsisikap. So, mahalaga talaga ang ating pagsisikap po sa Lord, no? Gusto po yun ni Lord na tayo po ay magkaroon ng uh, pagsusumikap sa paglilingkod sa Kanya, sa lubos na katiyakan ng pag-asa hanggang sa katapusan. So, ang atin pong pag-asa sa ating paglilingkod na ito, hindi naman po yung mga material na bagay, eh, no? Ang pag-asa ho natin sa buhay, hindi ho yung pera, hindi ho yung tao, hindi ho yung anumang mga bagay sa mundo, kundi ang ating pag-asa. Sino po yung ating pag-asa? Ang ating Diyos, si Lord, ang ating pag-asa. So malinaw, no? At uh, sabi dito, hanggang sa katapusan. So ibig sabihin, hanggang sa katapusan ng buhay po natin dito sa lupa at hanggang sa katapusan ng sanlibutan ito, ang tinutukoy po dito ng ating Panginoon sa pagitan po ni Pablo. Verse twelve, upang kayo ay hindi maging mga tamad. Inulit-uli ng ating Panginoon, no? Kasi alam po ni Lord talaga ang tao ay dumadating talaga sa, sa uh, punto na magiging tamad yan sa paglilingkod po sa ating Panginoon. Pero salamat po sa Diyos sapagkat tayo po ay tuloy-tuloy ang ating paglilingkod sa Kanya, at ito po hindi po dahil sa ating lakas, hindi po dahil sa ating sigla, hindi po dahil tayo ay uh, may kapangyarihan, hindi po. Ito po ay dahil sa biyaya ng Diyos, no? Ito po ay dahil sa biyaya ng Diyos. Kaya naman tayo nagiging masipag dahil po sa biyaya ng Diyos. Kaya naman tayo po ay gumagawa sa Lord dahil po yan sa biyaya po ng ating Panginoon. So lahat po ang credit po lahat sa buhay po natin, dapat lagi nating isipin na si Lord, hindi po yung sarili po natin.
Di po ba? Kasi wala naman tayo talaga magagawa kung wala si Lord sa buhay po natin, di po ba?
Amen.
At ang lahat po na sa atin, katiwala lang po tayo, no, ng ating Panginoon. Kaya hinahanap ni Lord yung tapat na katiwala niya po sa mundo pong ito. Wala pong iba po yan, siyempre, ang mga anak po ng Diyos. Verse twelve, upang kayo ay hindi maging mga tamad, kundi mga tagasunod sa kanila na sa pamamagitan ng pananampalataya. So, ibig sabihin, ang mga kapatiran na nananampalataya sa Lord, yun po yung ating sundin dapat. No? Kung ano ang, kung paano sila sumusunod sa Panginoon, dapat po din po nating sundin sapagkat yun po ang nais ng ating Panginoong Diyos. Kaya ang sabi ho dito, ah, hindi lamang po ang pagsunod natin sa pananampalataya, ano pa po, at katiyagaan ay minamana ang mga pangako. So, nandoon po ang pagtiyatiyaga sa buhay po natin. Tandaan po natin ang pangako ng Diyos, may kasama po iyang pagtiyatiyaga, no, hanggat sa atin makamtan. At ang blessing po ni Lord, hindi po yan instant na isang pitik lang. Paghingi mo, Lord, nandyan agad. Hindi po. May, may, may ano po yan, may process po, no? Pra-, may process of time po yan si Lord. No, may katakdaan po si Lord yan na ibinibigay po sa atin, mga kapatid. Kaya, ah, ah, syempre, kung tayo po ay may katiyagaan, ah, tayo ay nagsusumikap, nagpapatuloy sa ating paglilingkod sa Lord, ay mamanahin po natin yung pangako ng ating Panginoong Diyos na ang ating mamanahin sa Kanya, siyempre ang ating inaasam-asam na uh, tinatawag po na kaligtasan at buhay na walang hanggan, at ang pangako niya, mga pangako niya, siyempre yung, yung kasaganaan, no, sa buhay po natin. No? Si Lord po, sa buhay natin, sa totoo lang, si Lord ay hindi po siya kuripot. No? Si Lord po, binibigay po ang lahat sa atin.
Amen.
No? Hindi po siya kuripot na Diyos. Okay? At uh, ang biyaya po ng Diyos yan ay meron po siyang uh, katakdaan, meron process of time na sinasabi po ang ating Panginoon sa aklat ng Genesis po, ang kanyang mga blessing, meron po ang tinatawag na process of time sa buhay po natin. Kaya nung nakaraan, na atin po nabanggit na, na ang blessing po ni Lord, hindi natin kayang ubusin. Tama? Hindi po natin kayang ubusin.
Amen.
Okay? So di po ba, yung mga mahal natin sa buhay, nangawala na, naubos po ba nila yung <laughs> blessing ni Lord? Di naman eh, di ba? Hanggang ngayon, uh, tinatamasa po natin yung blessing po ng Panginoon. Okay? So, ano po yung mga blessing po ni Lord, no? Siyempre, ang mga blessing ni Lord, no? Kaya nga po, lagi ko po sinasabi na na the blessings of our God, malinaw po na una, siyempre, are uh, overtaking, no? Nag-overtake yung blessing ni Lord sa atin. Pangalawa, yung tinatawag po na overloading, no? Uh, punong-puno, overloading siya. Umaapaw pa doon sa uh, uma, uh, overloading siya na kung iluludan mo yung truck, di po ba?
Overflowing.
<laughs> Na sumusobra, overloading siya. Sunod, ano po yun? Overflowing. No? Umaapaw siya. Nakatulad po ng falls ng tubig, umaapaw po. Ganun po ang blessing ni Lord po sa atin. Dapat ma-recognize po natin, no? Yung uh, blessing ni Lord sa buhay po natin. Okay? Hindi, wag natin dapat tingnan yung mga mga negatibong bagay na nakikita ho natin. Dapat ang titingnan natin kung gaano po kabuti ang Diyos sa buhay po natin. Titingnan natin yung mga positive uh, uh, thinking o mga positive things na atin pong uh, na nakukuha o atin pong natanggap, no, sa ating Panginoong Diyos. Kaya malinaw po na dapat tayo magsumikap sa atin pong paglilingkod sa Lord at uh, mataimtim dat- dapat tayo sa ating Panginoon, sa ating paglilingkod, sa ating pananalangin, sa ating uh, pagbabasa, sa ating uh, pagdalo sa gawain po ng Diyos. At ang sabi po ni Pablo, panghuli, ay mapaglingkod sa Panginoon. Kaya po, ginagawa natin ito every Saturday, every Sunday, yung ating paglilingkod sa Lord. Hindi lamang po yon, maging po yung mga mga activity natin sa bahay. Siyempre, meron tayong ginagawa, no? At uh, tayo ay patuloy na nagbabasa, nananalangin, nag-aaral ng mga uh, aral po ng mga salita po ng ating Panginoong Diyos. So yun lamang po ang mahalaga ay pagsisikap, taimtim at mapaglingkod po sa ating Panginoon. Tuloy-tuloy lang po tayo sa Lord at uh, nawa sa Diyos ang lahat po na karangalan, kapurihan at kaluwalhatian po uh, sa Kanya lamang lahat. Salamat po at magandang hapon po muli sa inyo mga kapatid.